Stay where they are. Maybe sometimes love just ain't enough.
Enough!
<laughs> Naku, patay. Ayos na sana eh. Naku po.
Hello mga ka-L! Welcome to Usapang L.
Yes.
Ako po ulit si Attorney Al Jumrani at syempre kasama pa rin natin ang nag-iisang walang katulad, si Judge G. Oyenko Nolasco. Hi, Judge!
Hello, Attorney Al. Naku, nakakamiss yung gano'ng ano natin, eh, no?
Oo, diba?
At hello po mga ka-L. Welcome po dito sa ating uh, second episode, no, ng ating Usapang L.
Yes.
Ano ulit ang L?
Life, Love, and the Law.
Ayun, okay.
Yan. So, katulad na sinabi natin sa previous episode, ang ating pong show ay tungkol sa ating mga buhay, mga pamumuhay, tungkol sa pag-ibig, at syempre tungkol sa batas.
Life, love, and the law. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm.
Dahil naniniwala tayo na lahat itong tatlong to ay interrelated, kumbaga magkaugnay.
Mm-mm. Mm. Tama ka doon, Attorney Al, kasi nga, di ba nga, yung life, ano nga, life, love, and law.
Yes.
So, dito sa ating episode two, ito yung una natin pag-uusapan.
Correct.
Doon sa pangalawang L.
Oo.
At ano po yun? Love.
Love.
O, di ba?
Diba? Pag love talaga, Expert talaga si Judge.
Tungkol tayo sa love. <laughs> Hindi po si Attorney Al po ang expert doon.
Yeah. We try to do our best.
Oh, yes.
We try to make our relationships work.
Mm-mm.
Pero, it's it's not perfect.
Oh, hindi naman.
Diba?
Wala. Wala talagang perfecto.
Oh, kahit na siguro gaano kayo katagal nagsama, laging may mga challenges.
Oo. Oo.
Nobody is perfect. No relationship is perfect.
Totoo naman. Pero, oo.
At, uh, yun na nga, ang, ang, uh, the most we can do is to strive to make it perfect.
Yeah.
Yung relasyon mo, syempre with Attorney Gilbert, eh, during the years ba, eh, talaga ba perfect?
Mm-mm.
Like, lagi bang kinikilig?
Hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. Lagi kami kinikilig talaga. <laughs> Hindi, pero hindi maiwasan kasi mga away-away eh.
<laughs> Correct.
Talaga, di ba ba mga ka-L, di ba? Talaga namang normal yun na merong ganun eh.
Yes.
May mga instances na nagkakatampuhan, may instances na nag-aaway, may instances na nagwo-walk out.
Correct.
<laughs> Mga ganun. Pero it's how you deal with it after eh.
Yes.
And uh, yun na nga, parang dapat kasi pareho kayong nandun at nandun yung pagmamahal.
Mm-hmm.
Pero sabi nga nung isang kanta, di ba? Uh, ano nga yun? Maybe sometimes love just ain't enough.
Oh, diba?
Oh, yun.
Parang high school pa ako niyan.
Oo nga yata.
Oo.
Ako siguro, hindi, matanda ako sa'yo ng mga seven years.
Oo, yeah. Mga college ka siguro, early college.
Yeah. There's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Maybe sometimes love just ain't enough.
Enough!
<laughs> Naku, patay. Ayos na sana eh. Naku po siya, tinaasan pang ganun. Ayan po ano mga ka-L.
Diba? Oo, ang, ang ganda ng message ng song.
Oh. Oo.
Uh, love just ain't, And I remember, um, tama, high school ako no, to, naiyak tuloy ako.
Ain't enough, oo. Mm.
Pero hindi dahil nalulungkot ako, dahil masaya naman ako sa aking relasyon sa ngayon.
Oo. Oh, yeah.
Yeah, and I, I hope na maging forever talaga to.
Mm. Ay, walang, teka lang ah, iano ko na sa'yo ah, walang forever.
Ayan, o diba? Oo. Oo. Ah, wala forever. Oo nga pala.
Kasi, bakit walang forever? Hanggang sa kamatayan na lang. Kasi forever, ever, wala.
Oo, hanggang sa kamatayan. Oo, correct.
Eh, paano kung patay na yung isa sa inyo?
Oo. Oh, yeah. Ay, di, magkita na lang kayo after.
Eh, eh, hindi yun nga, hindi natin alam eh.
Ay, di, maghanapan kayo.
Ayun nga.
Oo, sa langit.
O basta ano, until death sana, until death kayo.
Anyway, yes, true. Ayan. Yun nga, babalik tayo sa kanta na love just ain't enough.
Mm. Okay, it's enough.
Hindi enough yung, okay, kinilig kayo sa isa't isa, nahulog ang loob niyo sa isa't isa.
Yes. Oo.
It has to be a continuous work.
Yes, oo.
No, kailangan paghirapan niyo talaga yung relasyon.
Tama, tama.
No, yung bang, kumbaga, marami pang mga bagay-bagay na kaakibat ng relasyon yan.
Mm-mm.
Yung lalo na pag nag-asawa.
Mm-mm. Oh yes, lalo na.
'Di ba? Pag nag-asawa, grabe ang responsibilities.
Correct. Hindi pwedeng porke nag-away, eh yun na agad, na parang bibitawan na.
Oo.
Hindi pwedeng porke na-discover mo na, of course, iba yung red flags.
Correct. Oo.
Iba rin naman, hindi po yun yung pinag-uusapan natin.
Yeah. Oo.
Ang ibig po namin sabihin is yung konting hirap lang, ayaw na agad.
Ayaw na.
Hindi po ganun yun, di ba?
Correct. Yes. Oo.
Lalo na nga, gaya na sinabi mo, Attorney Al, pagka nagpakasal, ayan na.
Yes. Yan.
Kasi lalo na rito sa Pilipinas, uh, siguro naman alam niyo na po yan mga, mga ka-L, na tayo po sa Pilipinas, ang Pilipinas na lang po ang ano, mm-mm, mm-mm,
Ang walang diborsyo, di ba? Walang divorce. Ang isang bansa, yung isa pang bansa, kasi dalawang bansa na lang sa Pilip, sa buong bansa, buong mundo na wala pang divorce ay yung isa is Vatican.
oo, state, mm-mm, mm-mm, oo, eh, siya wala, <laughs> wala naman, oo,
Eh, syempre expected na yun. Syempre, di ba? Yan ang, yan ang kumbaga ang sentro or seat ng Catholic Church.
yes, oo,
So, syempre, ayaw nila ng divorce.
oo,
Pero yun na nga, bago natin pag-usapan yan, ang siguro i-ano lang natin, kumbaga pag-usapan natin and confront the reality is, uh, the reality that we put so much premium in the wedding or the the the, the marriage.
mm-mm, mm-mm, ayan, ako, I agree, oo, mm.
Yung ba parang okay, pag pag nanligaw, sasabihin agad, papakasalan kita sa lahat ng simbahan.
Ng simbahan, oo.
Oo, kahit saang simbahan yan, papakasalan kita doon.
Mm-mm.
Kahit uh, ako pa gumastos ng kasal, et cetera.
Mm-mm.
Nag-glamorize siya masyado, nag-glorify na e- ito na yung parang end all.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, itong wedding ah, wedding ceremony ah, oo.
Kumbaga, oo, yung wedding lang, yung parang doon lang.
Uh,
Pero, ang hindi nila nalalaman, ito lang yung simula, the start of living happily together.
yes. Yes.
Pero, unfortunately, hindi naman natutupad talaga yung happily talaga, no?
Oo, oo.
Kasi yung word na happy, ang equate, ini-equate ng marami dyan is yung hindi kayo nag-aaway, lagi kayo kinikilig, ganyan.
Mm-mm. Yes, oo.
Ah, siguro laging uh, sufficient kayo financially, pero hindi eh.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Hindi.
Maraming mga responsibilities yan. So sana, kung gaano tayo ka-excited doon sa wedding, ganon din tayo ka-ready at prepared sa anong mangyayari sa married life, which unfortunately I cannot relate.
Correct. Wedding ceremony. Mm-mm. Sa married life. Iyon. <laughs> O, pero sa atin, oo.
Which is, which is okay lang. Ako, ang dami ko na na-attendan ng mga kasal.
Oo.
So yun na nga, laging yun ang script na naririnig ko.
Mm. Na magpa...
Na magpailalim or magpaubaya ang babae.
Mm-mm. Okay. Pero meron ako na ano dyan, Attorney Al, no? Yung sabi nga daw nung isang pare, kasi sabi nga, magpa, sabi babae, magpasakop daw sa husband. Pero hindi raw sinabi na yung husband sakupin or umibabaw or something doon sa babae. Ang ibig na sabihin nun, uh, yung babae dapat irespeto yung husband as the head of the family. Tapos yung lalaki naman, dapat daw may obligasyon po ang mga mister na siguraduhin na mga misis nila ay laging maganda. Paano magiging laging maganda?
Yes.
Ibig sabihin stress-free at hindi nila ini-stress. Ibig sabihin, naalagaan nila, they observe fidelity, they observe respect, et cetera, et cetera.
Correct. And also, tulungan nila yung mga misis nila sa mga responsibilidad din ng misis sa bahay at sa mga anak.
So yun. Mm-mm. Yes. Correct. Kumbaga partners ito. Kumbaga they empower, they should empower each other.
Correct. Yeah.
Kaya lang, hindi yun ang laging nangyayari.
Correct. Oo, hindi nangyayari. Pero at least, meron tayong mga, ga- ah, well, hindi, hindi naman siya guidelines kasi wala naman sigurong tao na perpektong husband or perpektong wife.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero what the partners or the spouses can do is to try to or to aspire, no, na ma-meet yung ano yung expectations nila from one another and also expectations ng mga anak nila or mga duties nila sa mga anak nila.
Yun nga. Oo, oo.
Ayan. Pero teka, may batas ba tayo, talaga tayo sa kasal or sa marriage?
Sa me. Oo, meron naman. Nasa ano po yan, mga K L, nasa constitution po natin yan, no?
Mm.
So, nakalagay talaga doon. Unang-una, meron tayo sa marriage, meron din tayo sa family, no?
Mm-hmm.
Yung uh, protection to the family and protection to the marriage. Ang sinasabi nga, it's an, pati po sa family code na marriage is an inviolable, no, social institution.
Meron din, correct. Ayan.
Ano ibig sabihin?
Ibig sabihin, inviolable, hindi ma- hindi mababiolate.
Ano ibig sabihin? Mm. Oo.
Buo, ah, and hindi mo pwedeng paghiwalayin.
Mm-mm. Oo.
Yan. Pero syempre, hindi literal yun, ha? O, kasi meron naman talaga mga nire-recognize o kinikilala ng batas na mga dahilan para paghiwalayin.
Oo. Mm. Oo.
Pero pag nabuo yan, hindi to katulad ng mga kontrata. Halimbawa, magko-contract of lease ka.
Mm.
Di ba?
Oo, kaya special contract siya.
Oo, mga yan, mga contract sa ganyan.
Mm.
Pagka ayaw mo na, pwede mo sabihan yung kabila, tapusin na natin ang relasyong to.
Mm.
Or pwedeng magsaulian na lang.
Oo.
Mga ganyan, ba, contract of sale, bumili ka.
Mm.
Halimbawa, gusto kong bilhin tong baso ni Judge. Ayan, kasi kamukha niya si Sailor Moon.
Kasi maganda.
Ayan. Di ba?
Ayan, para po mapakita.
Oh, ayan.
Ayan.
Ayan. So, oh, ayan.
Salamat po sa aking mga kasama sa office na nagbigay po nito.
Well, ano rin paggawa ng ganyan, oo. Pwede rin po, pwede rin po kayong gumawa din po para sa amin.
Ayan, okay.
Eh, <laughs> So, halimbawa, ganyan, bili ko sa'yo.
Okay.
And then, after a while, nagsawa ako, sabihin ko, ah, Judge Jing, ibabalik ko na sa iyo yung baso, ibalik mo na rin sa akin ang binayad ko sa'yo.
Mm.
Malamang babayaran ko to ng dalawang libo.
Oo. Oo.
So, eh, yun, yun, violable ang contract na yun. Pero ang kasal, hindi.
Oo. Kaya nga sabi sa family code, di ba, special contract ito. So, special na kontrata, hindi yan parang ibang kontrata na gaya na sinabi mo, pagka ano na, pwedeng, pwedeng bawiin, pwedeng magbayad na lang ng danyos, hindi pwede yon.
Correct. Yes. Hindi pwede.
Tapos sabi, permanent union siya, no?
Permanent.
So parang sabi nga, ideally, dapat po until death do us part talaga.
Correct.
Tapos sinong pwede lang? Between a, a man and a woman.
Man and a woman. So, hindi tayo pwede.
<laughs> Hindi.
Uh, kasi parehas tayo woman. Eh, joke lang.
<laughs> So, yun po.
So, <laughs> ayun. At saka, yeah, not only that, ang purpose ng marriage, according to Article one of the Family Code, is for the establishment of conjugal and family life.
Yun yung ano dyan. Yes. Meant of. Ayun.
But Judge, meron naman din mga paraan para uh, pag uh, ipawalang bisa ang kasal.
Oo, kung talagang ano ha, yung proper cases, justifiable cases, ah, kahit po wala tayong diborsyo sa Pilipinas, meron naman po talaga mga pagkakataon na napapawalang bisa ang kasal. At kadalasan ang ginagamit nga doon ay yung Article thirty-six of the Family Code, which is about psychological incapacity.
Correct. Ay. Mm. Yeah.
So, ngayon po, eh, medyo anuhan natin dahil ah, one of the recent cases kasi, dun, tumbukin na natin agad yun, no?
Uh, yes.
Kasi ang ganda nung ano nun, natatanong din ako eh, dahil nung na-publicize yun, ang sinasabi nga, ah, totoo raw ba na pagka nawala na yung pagmamahal, na nag-fall out of love na yung bawa, yung isa sa spouse, pwede na raw ba yun agad na mapawalang bisa ang kasal?
Go ahead. Yeah.
O, Attorney Al.
Tama. Nabigyan namin kayo ng para pahapyaw, no?
Mm-mm. Tungkol doon.
Pinaghapyawan, pinag, pinahapyawan namin ito no nakaraang episode.
Mm-mm. Pinahapyawan natin. Mm-mm.
Na paano kung wala ka ng love, nag-fall out of love ka na.
Oo. Oo.
So, wala na bang bisa ang kasal?
Oo. Eh, hindi, oh.
Yan. As a general rule.
Hindi naman po <laughs> automatic.
Hindi. Kasi sinabi mo nga naman, hindi naman araw-araw yan na kinikilig yung isa.
Oo. Correct, correct. Hindi po basta-basta ganun yun. Hindi po, kasi baka na-create yung impression, nagkaroon ng mis- uh, misimpression ng mga tao na, oh, basta hindi na kita mahal, okay na yan, pwede na to using this decision. Hindi po ganun. So, linawin natin ng konti.
Yes.
Itong uh, lumabas na decision po ng Korte Suprema, entitled Boado versus Boado, na lumabas po.
Entitled?
Actually, ang date po ng decision is November twenty twenty-four. Pero na pub, na-publicize siya nito lang pong taon na to, kaya biglang nagdagsaan ng tanong, o totoo ba yan, fall out of love, okay na.
Correct. Yes.
So we have to take it in proper context po, no? Kailan siya po pwede, Attorney Al, pag sinabing uh, fall out of love? Kasi ito pong mag-asawa rito, ayan, o, sige, konting kwento.
Yes. Okay, sige, kwento, konting kwento, no?
Mm-mm.
So, kung nakikinig man po kayong dalawa, paki-confirm po kung tama ba yung kwento, no?
Mm-mm. <laughs>
<laughs> Anyway, so nagpakasal sila uh, uh, dalawang beses.
Oo.
Ang unang beses, noong nineteen ninety-nine, ayan, O F W si lalaki.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So, nung pagbalik, nung two, uh, some years later, nagpakasal ulit sila sa church naman.
Mm-mm. Mm-mm. Pero long distance relationship sila.
Okay, pero long distance relationship pa rin.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero doon sa long distance relationship na yon, ah, talagang walang walang emotional affection, kumbaga, no?
Mm.
Walang ah, love. Ah, actually, doon sa kaso, ang nag-file ng kaso for psychological incapacity is yung lalaki.
Mm-mm.
So, in effect, sinasabi niya, ako mismo ang may diferensya.
Oo, siya na mismo. Oo.
Hindi ko siya ma- ma- may- ano ba, mabigyan ng, ng love na expected sana sa isang mag-asawa.
Oo. Mm-mm.
Ayun. So, kaya, kaya siya nag-file nito.
Mm-mm.
Pero, enough nga ba yon? Well, obviously, sabi kasi sa Supreme Court, kailangan may ah, pinaghuhugutan yung lack of love na yon.
Oo, oo. Hindi pwedeng.
Hindi ito mere alienation or mere refusal to love.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kailangan meron siyang basihan sa personality structure ng tao.
Oo. At linawin lang natin, ano ba itong per...
Ayan.
Actually, dito kasi si Ronald, nung time na final niya to, nagpada, nagpatingin pa siya, di ba, doon sa, sa psychologist.
Oo. Psychologist.
Tapos may diagnosis siya. Ano raw siya? Passive-aggressive personality disorder na kumbaga na-trace yan doon sa pagpapalaki sa kanya na meron siyang strict emotionally distant parent.
Mm.
Kaya because of that, yun yung tumata, pumapasok yung personality structure.
Personality. Oo.
Kaya lahat to parang nire-relate talaga sa, sa pagkabata eh, 'di ba?
Correct, correct.
Ano ba nangyari sa'yo nung bata ka? Kasi kung sino ka man ngayon, that's because of your usually upbringing, ganun.
Yes. Upbringing. Correct.
Ito si Ronald, since emotionally distant yung parent niya, hindi, yun na, parang may, may, may emotional withdrawal. Kaya parang hindi rin niya nagawa yun dun sa kanyang kapartner.
Mm.
Kaya yun po, kumbaga, uh, dito sa kasong to, uh, hindi po yan basta na fall out of love, yun na yun.
Correct. Yes. Correct.
And na-trace po yan at napakita po yan ni Ronald dun sa mga ebidensyang uh, pinresent niya sa korte na talagang mula pagkabata, eto na, may, may, nasa pers- innate na sa personality niya or likas na sa personality niya na hindi niya kaya.
Correct.
Kahit po nag-manifest yan nung after pa nung marriage nila.
Oo.
No? So, ang ano ko nga dito, sabi ko, mahirap talaga yung L D R.
Oo.
<laughs> Oo, yung long distance relationship, talagang challenge yan.
Long distance relationship talaga. Kasi pag long distance relationship, hindi mo kasi nanu-nurture yung feelings eh.
Mm-mm. Oo.
Uh, Siyempre, nandun yung namimiss nyo isa't isa. Pero kasi ang, ang pagmamahalan hindi lang naman dahil sa namimiss nyo isa't isa, but it's about accepting one another, especially kapag nakikita mo yung mga negatives.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, oo.
Yan.
Kaya importante yung ano nga.
Correct.
Mm-mm. Ah, sige lang.
I-emphasize ko lang din na yung tulad sinabi mo, mo Judge, na itong emotional detachment, no, must be based on personality structure or personality ng tao which can be traced before the marriage.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo, yun yung...
Hindi po po pwede yung na in love ka sa iba.
Mm-mm. Oo.
Ah, di ba, during the marriage, kinikilig ka na dun sa iba.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ngayon, dahil hindi mo na love to, dahil love mo na yung isa, eh magpapa, uh, nullify ka ng marriage.
Mm-mm.
Kasi obviously, at ito yung parang point ni Justice Lopez, ni uh, Joseph Lopez doon sa kanyang dissenting.
Hindi. Mm. Mm. Dissenting.
Sabi niya kasi parang yung uh, emotional detachment nangyari after the marriage.
Mm. Oo.
Pero sabi ni Justice Leonen dito sa majority decision, hindi, na-trace talaga to nung kanyang kabataan pa.
Pero, oo. Yes. Kasi nga, doon siya lumaki. Yung environment na kinalakihan niya, hindi siya sanay eh, na emotionally distant ang parent niya.
Correct. Oo. Yes. Oo.
So, hindi niya alam kung paano yun.
Kung paano, correct.
Kaya, ah, hindi rin niya naipakita. Hindi niya nagampanan yung dapat niyang gawin doon sa kanya namang naging asawa.
Yeah. Oo. Asawa. Correct.
Tapos, na-compound pa na long distance nga yung ano nila.
Kasi long distance. Ay, pinoint out dito eh. At maganda rin sasabi ng Supreme Court dito and maybe marami makarelate dito.
Oo. Mm-mm.
Hindi enough yung financial provider ka, sabi dito.
Yes, oo.
Although he could provide for his family financially, he struggled to meet his wife's emotional needs.
Mm-mm. Oo. Ayun, oo.
Yun.
Yun talaga sa emotional.
Emotional needs talaga.
Oo. Eh, ano yan, isa yan sa mga essential obligations of marriage talaga, di ba?
Correct. Oo.
Yun nga, to observe mutual love, respect, fidelity, di ba?
Yes. Correct.
Tsaka yung support.
Yeah. Oh, correct.
Eh, dun lang siya sa support. Yung love, wala. Kasi hindi niya, hindi niya, at iba po yun sa mere, ano, refusal.
Correct. Yes.
O yung ayaw lang niyang gawin. Eto, hindi niya talaga kaya.
Oo. Yes.
Mm.
Last episode, tinanong ko, Judge, hindi ba pwedeng turuan ng puso?
Mm-mm. Ayan.
Ah, as a rule po pwede.
Oh, ayan. Ano sabi? <laughs> Oo.
Pero sa case niya na to, yung personality niya hindi talaga maturuan ng paano magmahal kasi nga hindi niya talaga nakasanayan na magmahal.
Hindi. Oo. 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 Oo, hindi iba iba kasi yung kinalakihan niya, hindi niya naanuhan yun. So, actually maganda rin 'to sinabi ni Justice Leonen dito, yung kanyang closing. Kasi nga, di ba po, si Justice Leonen, ah, sa mga hindi po naman nakakaalam, si Justice Leonen po ang tawag sa kanya love guru, no?
Yes.
Kasi po marami rin siyang mga quotable quotes sa mga decisions na tungkol po sa love.
Oo, sa love.
At isa doon yung sinasabi niya, we have to recognize nga that uh, true love uh, is not forever or love is not forever. May ganun siyang statement doon sa isang kaso niya eh. Dito rin po, maganda yung sinabi niya, loving one's spouse is an important, if not the most important, essential marital obligation.
Correct.
Tapos sabi rito, ah, yung si Ronald daw po, napakita niya at sinabi niya nga na he no longer loved the, yung asawa niya, the private respondent. At napakita raw niya or na-prove niya na yung inability niya, na yung wala siyang kakayahan na mahalin yung asawa niya, ay dahil nga dun sa nakaugat dun sa durable part of his personality na mula pa pagkabata.
Ay dahil?
Pote, uh, caused by a potentially emotionally immature parent.
Pere,
So dun sa magulang. Kaya alam niyo po mga magulang, importante po na yung mga anak natin, napapakita natin na ma- oo, na, na kung paano magmahal.
turuan natin. Correct.
Kasi Unfair din naman. Pag lumaki sila, baka maging katulad sila ni Ronald, di ba? Kasabi pa ni Justice Ronald, for these reasons, petitioner must not be forced to stay in a loveless marriage.
Ayan, diba?
Ayun. And his marriage to private respondent must be voided.
Ayan.
Ayun. So, loveless marriage na kasi.
So, oh, loveless marriage, nakakalungkot yun. Pero, tandaan nyo na at least this time, they can be happier.
Oo.
Hindi kailangan with other people, pwede rin maging happier alone kesa, yes, correct, kesa yung pilitin nila isa't isa to stay in a loveless marriage.
Mm-mm. Yes, you can be alone but not lonely. Oo. Mm. Ayun, oo.
Ayan.
So, yun. Yun ang...
So that's marriage one oh one. Importante talaga ang love sa marriage. Ayan.
Ayun. Okay. So, yan po ang Boado.
Okay.
At yun na nga, ma- Boado versus Boado.
Boado versus Boado.
At uh, yun na muna tayo ngayon, no?
Mm, correct.
So, next episode, ibang topic naman.
Yes, iba topic.
Ano ba?
Hopefully, uh, may natutunan kayo tungkol sa emotional detachment or lack of love as a ground for psychological incapacity.
Yes. Yes. Mm.
Uh, tulad ng pinaliwanag ng Supreme Court sa Boado versus Boado.
Mm.
So, sa susunod, meron kaming naka-prepare na na topic para sa inyo and uh, ito ay tungkol sa sexual harassment in the workplace.
Mm. Mm. Oh. Kasong yan naman ay ang Buban versus De La Peña, no?
Mm-mm. Correct.
Tama ba? <laughs> Hello.
Yes, parang ganyan. Oh.
Oo, tama ba?
May kilala akong Buban, pero hindi siguro to yung kakilala ko, no?
Oo nga, <laughs> pero hindi po yun. Hindi yan. twenty, <laughs> January twenty twenty-four po yung decision na to.
Ayun.
So, yan po ang pag-uusapan natin.
Oo. Kaya pa pag-uusapan natin. So again, at uh, if you enjoyed our video, please don't forget to like and subscribe.
Oo, sa susunod. Mm-mm. Mm-hmm. Yes.
Uh, please leave us a comment. Kung may mga tanong po kayo, you can always contact us sa aming YouTube channel, sa Facebook at saka sa TikTok.
Mm-hmm. Oh, yes. So, sa may yung Facebook page po natin, Usapang L.
Ayan. L.
At yun din po sa ating uh, TikTok, ganun din po.
Ayan. Oo.
Pero sa YouTube,
Please follow and subscribe sa The Hows of Law. Ayan.
oo.
So, magiging segment muna ito ng The Hows of Law.
Yes, oo.
Ayan. So, doon po kayo magkomento, doon po kayo mag-follow po sa amin sa YouTube.
Okay. Yes.
Ayan.
But feel free po ha, comments or send us a D M. Okay po yan. Para po, at yun na nga, kung meron kayong mga uh, questions din po patungkol dito sa Boado or suggestions po for future topics, let us know. Basta po dun nga sa three L's na yon, no? Life, love, and law.
Life, love, and the law.
Yan.
Ayan.
So, yan na po muna, no, Attorney Al?
Yes, yan na po muna. Uh, don't worry, we'll be back next time.
Mm-mm.
Okay?
Oo.
Uh, tandaan niyo po, uh, kami po ang inyong mga ka-L.
Yeah, <laughs> mga kaya.
Uh, ako po ulit si Attorney Al Jumrani.
At ako naman po si former Judge Jing Uyenco Nolasco. So, kita-kits po tayo ulit ha, dito po sa next episode natin sa ating uh, show, program na pinamagatang Usapang L.
Usapang L.